May unit tayo dito na Isuzu Mu-x. Ang complaint ng customer ay bigla daw nawala ng lamig yung kanyang aircon. So pagbukas ko nga ng kanyang hood, so ito nga yung nakita ko, wala nang belt yung kanyang compressor. So kung makikita nyo naman sa video, gutay-gutay na yung kanyang aircon belt. <laughs> So ayun guys, pakita ko sa inyo kung paano magkabit ng bagong aircon belt ng Isuzu Mu-x. Ipasok lang natin to sa kanyang pan. So hanggang sa maitawid natin to at hanggang sa maipasok natin to sa pinaka loob niya. So ikot-ikutin lang natin yung belt para makapasok siya. So huwag ka magpapaikot-ikot sa mga taong <laughs> maloloko. Tsaka <laughs> joke lang. So kapag naipasok na po natin yung belt niya, so ipwesto na natin to. At ilagay na natin to sa kanyang crankshaft pulley at papunta doon sa kanyang compressor. So luwagan natin yung kanyang tensioner. Meron niyang bolt na 14 tsaka number 12. So luwagan lang natin yung number 12 na nut hanggang sa bumaba yung tensioner niya. So kapag okay na at naipasok na natin yung kanyang AC belt o aircon belt, pwede na natin yung higpitan. So kung para mas mabilis na mahigpitan natin, so iangat natin yung tensioner pataas para mas mabilis nating mahigpitan yung 12. So ayun guys, pwede na natin yung higpitan. So sa paghihigpit naman po ng belt, so tansyahin lang po natin yung kanyang tamang tensyon. Huwag naman po yung masyadong mahigpit o huwag naman po yung masyadong maluwag. So tamang-tama lang po yung paghihigpit natin para okay na okay pag goods na goods. So kung okay na guys yung tension ng ating AC belt, so pwede na tayong maghigpit ng ating number 14 doon sa ating tensioner kasi yan ang pinakalock niyan para hindi lumuwag yung ating belt. So dito guys, dapat higpitan natin itong masyado kasi dapat talagang mahigpit na mahigpit yung number 14 na yan. Guys, kapag okay na, mahigpit na yung ating number 14 na nut sa ating tensioner tsaka doon sa ating 12, yung pinaka-tension ng ating belt. So pwede na nating start yan.
Sir, aircon!
So ayun, gumagana na yung ating compressor. So problem solved. Malamig na uli yung aircon ni sir. Thanks for watching. God bless.